Rapsing, rapsing.
Okay guys, magandang gabi.
Standby lang ha, baka hindi na tayo maglaglag.
Ayan, update tayo sa lagay ng ating pantalan ngayong gabi.
Popa Bridge, Roger
Mga mananakay. Mga panakay pala. Daming private. Yung tracking naman ko konti. Ilang piraso. Ayan. Arrival natin si Stella Del Mar galing Caticlan. Ayan. Bali, dalawang barko ang nanditong nakatraka ngayon. Ito si Poseidon thirty-six. Nasa ramp five. Ayan. Dito sa kabila naman, ramp one, si Reyna Sadia ng Montenegro. Bali ano to, pa-pull out na to si Reyna Sadia. Ano to, schedule na ang alas otso ng gabi. Ngayong gabi. Ayan naman yung ating arrival. Si Stella Del Mar. Ito si Poseidon thirty-six, schedule na ang alas dos ng madaling araw mamaya. Banayad na banayad yung ating dagat guys. Oh. Walang kalon-alon. Ayan. Mukhang maraming sakay na pasahero si Delmar ngayon. Siguro may bus to. Pero dito sa Dangay Port, walang bus na tumawid. Tatawid pala galing ano, na galing Manila. Puro trucking. Siguro yung mga bus eh ano, diretsuhan na. Sakay ng diretsuhan, Batangas to Caticlan na. Trucking at saka private yung ating isasakay pabalik ng Caticlan. Bali unload loading ito guys ha, si Delmar. Schedule ng alas onse ng gabi. Ayan si Reyna Sadia. Pa-pull out na rin to. Siguro kasunod si Naroro Master. Dahil meron pang dalawang arrival na malapit na oh.
Uh, nagkaroon na po ng ano to, nagkaroon na po ng
Sarap bumiyahe ngayon, no? Sa mga biyahero at biyahera natin. Masyadong, ayan, walang kalon-alon yung ating ano, dagat. Naglalangis. Naglalangis yung ating dagat. Although dun sa medyo ano, kabilang dako ay ano, medyo makidlat. Siguro may mga palakalakang thunderstorm sa ano, kabilang isla.
Five zero, sir. One zero, sir.
Na area pa, area pa
Eight meters, sir, ramp to ramp.
Eh, bira na, rapting, bira na.
Limang metro, sir, para makarampa. Lubid na stripper, sir.
Sige, bira, rapting na.
Tatlong metro, sir, para makarampa. Sir, pareho kalahati. Kalahati, sir, kalahati.
Ma'am, wala ni ma'am.
Pababa na rampa, sir.
Pwede ba bira na bay?
Ramp down, sir, ramp down.
Okay, ramp down.
Babiram Pro.
Mababa yung tubig. Ayan o, kawang yung ilalim ng ano, rampahan. Okay guys. Sana mauna yung rolling, sana mauna yung ano, yung rolling cargo bago ang mga pasahero. Kaya lang minsan kasi naiipit yung mga driver dun sa ano, sa mga pasahero, hindi kagad makalabas. Okay guys, palabas na ng rolling cargo. Buti naman na tinuna yung mga rolling cargo. Bali may limang bus pala itong karga. Ayun guys, habang nag-unload tayo, meron parating din. Baka Montenegro siguro ito. Ayan. Montenegro nga sa Cielo. Reina del Cielo. Bago yung isa, sigurado si Roro Master na yon. Aatraka yan dito sa ramp two. Ayan. Sana may bus din karga sa Cielo, no? Sabay natin na pag-video. Ito na, palabas na yung mga bus. Series. Unang-una sa listahan natin sa series. Kasunod series pa rin.
<clears throat> Puro series ah. Ayan, tatlong series na lumabas. Puro series ang sakay ah.
Kaya nga mata mo tama yung mata mo. Pag-isot lang mata lang. Alright. Alam.
Ayan guys. Isang R R C G at saka ano pala, ang isa. Yang K J A D. Ayan o. Patra kasi Montenegro na Cielo. Tapos yung isa, naku, may ipit. Pull out naman si Sadia. Ayan mo guys. Ayan. Sandwich ka dyan. No, sandwich. Ang inabot. Ayan o. Pero pinilit ni ano, Ursula. Pinilit pinasok. Ay, grabe. Pumulot kasi agad si Sadia. Hindi pa tapos si ano. Pero lusot eh oh. Galing. Galing. Papulot yung isa, patraka naman yung isa. Ayan oh. Ah, matindi to. Tibay.
Matibay ito guys. Habang pumupulot yung isa, atraka naman tong isa. Walang pakialam. <laughs> Yan si Montenegro. Matibay. Matibay. Oh. Atraka si Ursula. Talagang matibay. Yung isa. Okay, ito na mga bus. Nawila ko dun sa ano kasi medyo nakakabilib lang. Ito yung sunod guys. Pinas Cargo. Okay. Finish loading tayo. Finish loading, finish unload. Yan na yung kasunod si Montenegro. Baka may bus din siguro ang karga to. Pero walang pasahero eh oh. Mga trucking lang din siguro at private. Ngayon. May bunkering pala kami. Tibay ito si Montenegro. Umatraka habang papulot yung isa. So, kung sa bagay, ano naman, kalmada naman. Hindi maalon. Kaya walang kaba. Yan, mga pasahero. Nandun na sa Sadia, pumulaot na.
Nag-unload na rin si ano, Maria Ursula. Bali limang bus yung sakay ni Stella Del Mar. Ayan, tatlong series at saka isang Kijad at saka isang R R C G na kulay puti. Si Montenegro walang karga. Puro tracking. Pero madaming pasahero din noon, kahit lilimang bus lang. Sir, dami pa rin pasahero.
May mga pasahero pa rin bumababa. Pumulot na yung ano. No, nang pumulot yung Kijad. Ay. Eh. Ayan. Ayan. Si R R C G kasunod. Bakbaka na to, papuntang Calapan. Naiwan yung tatlo. Hmm, may naiwan pang pasahero. Okay. Kasunod tong isa.
Ayan. Sige, happy trip. Ingat sa biyahe. Okay guys, yan yung status natin ngayong gabi.
Oh, dami na yan, no? Sa inyo lahat ng private yan?
Hmm. Hindi ko lang alam yung iba. Paano guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Yan yung status natin ngayong gabi. Dito sa Roxas Dangay Port. Hanggang sa muli, maraming po salamat.